Welcome sa ating channel. Dito, tatalakayin natin ang mga mahahalagang issue at makabagong pagbabago na may malaking epekto sa ating bansa, lalo na sa larangan ng pambansang seguridad. Sa episode na ito, sisilipin natin ang isang napapanahong paksa na tiyak na magpapabago sa hinaharap ng ating depensa. Ngayong araw, tatalakayin natin ang pagpasok ng militar ng Pilipinas sa mundo ng artipisyal na katalinuhan at robotics sa 2025. Isang makasaysayang hakbang ito para sa ating armed forces na matagal nang umaasa sa tradisyonal na pamamaraan ng depensa. Ngunit ngayon, unti-unti nang binabago ng teknolohiya ang paraan ng pakikidigma at pagprotekta sa ating bayan. Hindi ito science fiction. Ito ang realidad na nagaganap sa ating hukbong sandatahan. Ang mga dating nakikita lang natin sa pelikula ay unti-unti nang nagiging bahagi ng ating araw-araw na operasyon. Mula sa paggamit ng mga digital na mapa hanggang sa real-time na komunikasyon, ang modernisasyon ay hindi na lamang pangarap kundi isang konkretong hakbang. Alamin natin ang mga konkretong hakbang ng Armed Forces of the Philippines upang makasabay sa modernong digmaan. Kasama rito ang pagsasanay ng mga sundalo sa paggamit ng makabagong kagamitan, pag-upgrade ng mga pasilidad, at pakikipag-ugnayan sa mga eksperto sa teknolohiya. Lahat ng ito ay bahagi ng mas malawak na plano para tiyakin ang kaligtasan ng bawat Pilipino. Mula sa mga drone hanggang sa AI systems, bawat teknolohiya ay may papel sa ating kaligtasan. Ang mga drone ay ginagamit hindi lang sa surveillance, kundi pati na rin sa mabilis na pagtugon sa mga banta. Ang mga AI system naman ay tumutulong sa mabilis na pag-analyze ng impormasyon na nagbibigay ng mas epektibong desisyon sa mga lider militar. Sa tulong ng robotics, mas napapadali ang mga mapanganib na misyon at nababawasan ang panganib sa buhay ng ating mga sundalo. Ang mga makabagong kagamitan na ito ay patunay na seryoso ang AFP sa pagyakap sa hinaharap ng depensa. Susuriin natin ang AFP Modernization Program, lalo na ang C4ISTAR, ang gulugod ng modernong puwersang militar. Ang C4ISTAR ay nangangahulugang Command, Control, Communications, Computers, Intelligence, Surveillance, Target Acquisition, and Reconnaissance. Sa pamamagitan nito, mas nagiging mabilis at episyente ang koordinasyon at pagresponde ng ating mga sundalo sa anumang sitwasyon.
Ang layunin natin ay magbigay liwanag at kaalaman sa estado ng ating pambansang depensa. Sa pamamagitan ng masusing pagtalakay, nais naming maunawaan ng bawat Pilipino kung gaano kahalaga ang modernisasyon at kung paano ito makakatulong sa ating seguridad at kapayapaan. Ang kinabukasan ng depensa ay naririto na at kasalukuyan nating itinatayo. Sa bawat hakbang ng modernisasyon, mas pinapalakas natin ang ating kakayahan na protektahan ang bansa. Samahan ninyo kami sa pagtalakay ng mga makabagong teknolohiya at programa na magdadala sa Pilipinas sa bagong yugto ng pambansang depensa. Ang modernisasyon ng AFP ay hindi simpleng pamimili ng bagong kagamitan. Ito ay isang masusing proseso na nangangailangan ng matinding pag-aaral, pagpaplano, at pagtutulungan ng iba't ibang sangay ng pamahalaan. Hindi sapat na bumili lang ng makabagong armas o sasakyan, kailangan ding tiyakin na ang mga ito ay angkop sa pangangailangan ng bansa at kayang gamitin ng ating mga sundalo. Ang bawat hakbang ay sinisigurado upang mapalakas hindi lang ang pisikal na kakayahan ng militar, kundi pati na rin ang kanilang kaalaman at kasanayan sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya. Sa ilalim ng Revised AFP Modernization Act, ang programa ay hinati sa tatlong horizon. Ang bawat horizon ay may kanya-kanyang layunin at target na makamit sa loob ng itinakdang panahon. Ang Horizon 1 ay nakatuon sa mga pangunahing pangangailangan tulad ng transportasyon at komunikasyon. Sa Horizon 2, nagsimula ng pumasok ang mas advanced na kagamitan at sistema. Ngayon, sa Horizon 3, mas malalim at mas ambisyoso na ang mga proyekto na sumasaklaw sa mga teknolohiyang dati ay tila pangarap lang. Ngayon, nasa gitna tayo ng Horizon 3, nakatuon sa pag-acquire ng mga advanced na teknolohiya tulad ng AI at robotics. Ang mga sistemang ito ay hindi lamang nagpapabilis ng operasyon, kundi nagbibigay rin ng mas mataas na antas ng seguridad at kakayahan sa larangan. Ang paggamit ng artificial intelligence ay nagbibigay daan sa mas mabilis na pagproseso ng impormasyon, habang ang robotics ay tumutulong sa mga misyon na delikado para sa tao. Sa ganitong paraan, mas napapalakas ang depensa ng bansa laban sa mga banta mula sa labas. Ang layunin ay magkaroon ng credible defense posture para sa external defense. Ibig sabihin, dapat may sapat tayong kakayahan na protektahan ang ating teritoryo at mamamayan mula sa anumang panganib o pananakop. Ang pagkakaroon ng modernong kagamitan at teknolohiya ay nagpapataas ng kumpiyansa ng ating mga sundalo at nagpapakita sa mundo na handa tayong ipagtanggol ang ating bansa.
Ang mga multi-role fighter jets at advanced radar systems ay bahagi ng plano. Ang mga ito ay hindi lamang para sa pagpapakita ng lakas, kundi para rin sa aktwal na depensa ng ating himpapawid at karagatan. Ang mga makabagong jet ay kayang magsagawa ng iba't ibang misyon, mula sa surveillance hanggang sa air combat, habang ang mga radar system ay nagbibigay ng real-time na impormasyon tungkol sa mga posibleng banta. Ang C4E-Star systems na pinapagana ng AI ang utak na magkokonekta sa mga ito. Sa pamamagitan ng command control, communications, computers, intelligence, surveillance, target acquisition, and reconnaissance, mas mabilis at mas epektibo ang koordinasyon ng bawat unit ng militar. Ang mga desisyon ay nagiging mas matalino at batay sa datos, kaya mas napapabuti ang resulta ng bawat operasyon. Ang budget para sa Horizon 3 ay tinatayang abot sa trilyong piso sa loob ng 5 taon. Malaking halaga ito, ngunit kinakailangan upang matiyak na ang bawat bahagi ng modernisasyon ay maisasakatuparan. Ang pondo ay hindi lang para sa pagbili ng kagamitan, kundi pati na rin sa pagsasanay ng mga sundalo, pagpapaunlad ng infrastruktura, at pananaliksik sa mga bagong teknolohiya. Ang Philippine Air Force ay nagpaplanong bumili ng mga multi-role fighter aircraft. Ang mga ito ay magbibigay ng mas malawak na kakayahan sa ating Air Force, mula sa air patrol hanggang sa pagtugon sa mga emergency. Ang mga piloto ay sumasailalim sa masusing pagsasanay upang matutunan ang paggamit ng mga makabagong sistema ng eroplano. Ang mga modernong eroplanong ito ay mga flying data centers na gumagamit ng AI-driven sensor fusion. Sa loob ng cockpit, makikita ang mga digital display na nagpapakita ng real-time na impormasyon mula sa iba't ibang sensor. Ang mga teknolohiyang ito ay nagbibigay ng mas mataas na situational awareness sa piloto, na mahalaga sa mabilis na pagbabago ng sitwasyon sa himpapawid. Ang modernisasyon ay isang marathon, hindi isang sprint. Hindi ito natatapos sa isang gabi o isang taon lamang. Ito ay tuloy-tuloy na proseso na nangangailangan ng tiyaga, dedikasyon, at suporta ng buong sambayanan. Ang bawat tagumpay ay bunga ng mahabang paghahanda at sakripisyo ng ating mga sundalo at lider. Sa 2025, malinaw na ang AFP ay patungo sa mas matatag na depensa. Ang mga reforma at inobasyon na isinasagawa ngayon ay magbubunga ng mas ligtas at mas may pagmamalaking bansa para sa susunod na henerasyon ng mga Pilipino.
Ang Horizon 3 ay naglalatag ng pundasyon para sa isang mas matatag, mas makabago, at mas handang hukbong sandatahan ng Pilipinas. Sa ilalim ng programang ito, binibigyang diin ang pangangailangan ng modernisasyon upang mapanatili ang kalayaan at seguridad ng bansa, lalo na sa harap ng mga hamon sa rehiyon. Ang Horizon 3 ay hindi lamang tungkol sa pagbili ng mga bagong kagamitan, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng kakayahan ng bawat sundalo at opisyal, at sa pagbuo ng isang mas matibay na samahan sa loob ng Armed Forces of the Philippines. Sa pamamagitan ng makabagong kagamitan at masusing pagsasanay, ang ating mga sundalo ay mas handa na ngayon na harapin ang anumang banta, mula sa loob man ng bansa o mula sa labas. Ang modernisasyon ay nagbibigay daan sa kanila na maging mas epektibo at mas mabilis tumugon sa mga pangangailangan ng bayan. Ang pangunahing focus ng Horizon 3 ay ang pagbuo ng Archipelagic Defense Capability, na mahalaga para sa isang bansang binubuo ng libu-libong isla. Sa pamamagitan ng mas malakas na presensya sa dagat, masisiguro natin ang proteksyon ng ating mga teritoryo at likas na yaman. Ang teknolohiya ang magiging pandikit na magbubuklod sa Philippine Army, Navy, at Air Force. Sa tulong ng makabagong command centers at integrated systems, mas mabilis at mas epektibo ang koordinasyon ng bawat sangay ng militar. Isa sa mga pinakamahalagang proyekto ng Horizon 3 ay ang pag-acquire ng mga sistemang pang-surveillance. Ang mga ito ay magbibigay ng real-time na impormasyon tungkol sa galaw ng mga barko, eroplano at iba pang banta sa ating teritoryo. Ang mga long-range patrol aircraft at offshore patrol vessel ay magpapalawak sa kakayahan ng AFP na magbantay at magpatrolya sa malalayong bahagi ng ating karagatan na dati ay mahirap abutin. Sila ang magiging mga mata at tainga ng AFP na magbibigay ng babala at impormasyon upang maagapan ang anumang panganib bago pa ito lumala. Ang artificial intelligence ay mag-aanalisa ng data mula sa mga sensor ng mas mabilis kaysa sinumang tao. Sa tulong ng AI, mas mabilis matutukoy ang mga banta at mas epektibo ang pagtugon ng ating mga sundalo. Ang network-centric warfare ay sentro sa Horizon 3. Sa pamamagitan ng mabilis na palitan ng impormasyon at koordinasyon, nagiging posible ang sabayang aksyon ng Army, Navy at Air Force. Isang bagay na imposible kung walang AI at modernong teknolohiya. Ang Horizon 3 ay tungkol sa pagbuo ng isang kumpletong sistema ng depensa, isang sandatahang lakas na hindi lang moderno, kundi matatag, mabilis magdesisyon, at tunay na nagkakaisa para sa kapayapaan at kaligtasan ng sambayanang Pilipino.
Ang UAVs o drones ay simbolo ng modernisasyon ng AFP. Sa 2025, ang papel ng UAV sa operasyon ng AFP ay mas critical. Ang mga drone ay ginagamit para sa intelligence, surveillance, at reconnaissance. Ang Philippine Air Force ay nangunguna sa paggamit ng advanced UAVs tulad ng Hermes. Ang pag-unlad ng UAV fleet ng AFP ay indikasyon na ang hinaharap ng air power ay nagiging unmanned. Ang AI, ang nagsisilbing utak ng modernong militar. Sa 2025, ang AI ay integral na bahagi ng depensa. Ang AI algorithms ay nagpoproseso ng malaking volume ng data na mas mabilis kaysa sa tao. Ang predictive intelligence ay ginagamit sa counter-terrorism operations. Sa maritime domain, ang AI ay nag-flag ng anomalous behaviors ng mga barko. Ang AI-powered decision support systems ay nagbibigay ng options sa mga commander. Ang paggamit ng AI ay may kasamang mga hamon tulad ng algorithmic bias. Ang Pilipinas ay nasa yugto ng maingat na pag-explore ng AI para sa depensa. Ang modernisasyon ng militar ng Pilipinas ay hindi kayang gawin ng nag-iisa. Ang pakikipag-alyansa sa ibang bansa ay mahalaga para sa teknolohiya at pagsasanay. Ang Estados Unidos ay pangunahing partner sa ilalim ng EDCA. Ang Israel ay supplier ng high-tech na kagamitan tulad ng Hermes UAVs. Ang South Korea ay lumalaking defense partner, nag-supply ng FA-50PH aircraft. Ang diversification ng defense partners ay nagpapakita ng independent foreign policy. Ang mga alyansang ito ang nagpapabilis sa pag-abot sa modernong hukbo. Ang AFP ay nagsisimula ng tuklasin ang potensyal ng unmanned ground at underwater vehicles. Ang mga robot na ito ay kayang gampanan ng mga mapanganib na trabaho. Ang Philippine Army ay gumagamit ng robot para sa explosive ordnance disposal. Ang Philippine Navy ay tumitingin sa unmanned surface vehicles para sa maritime patrol. Ang robotics sa lupa at dagat ang susunod na frontier ng military technology para sa Pilipinas. Ang pinakamalaking hamon sa pagyakap sa AI at robotics ay ang pag-develop ng humanware. Sa 2025, ang AFP ay nakatuon sa training and education. Ang mga sundalo ay kailangang maging tech-savvy, isang warrior scholar. Ang lahat ng major service commands ay nag-update ng training curriculum. Ang joint exercises ay mahalagang venue para sanayin ang AFP sa multi-domain operations. Ang sundalo ng 2025 ay isang technician, analyst, at lifelong learner.
Ang militar ng Pilipinas sa 2025 ay nasa gitna ng transformasyon. Ang pagpasok ng AI at robotics ay hindi na tanong na kung, kundi paano. Ang Horizon 3 ng AFP Modernization Program ay konkretong plano para sa credible defense posture. Ang teknolohiya ay kasangkapan, ang tunay na lakas ay nasa sundalong Pilipino. Ang pambansang depensa ay gawain ng buong bansa. Ang kinabukasan ay itinatayo ngayon, sa bawat desisyon at proyekto. Ang depensa ng Pilipinas ay nasa ating mga kamay. I-click ang like button kung naniniwala kayo sa kahalagahan ng modernong militar. Maraming salamat sa panood.